So, hello guys! Welcome back sa aming channel. Ayan, tayo ay nagpapagawa ng maliit na kwarto dito sa ibaba. Kasi gawa ng pag nandito yung aking mga pamangkin kasama ang kanilang mga anak, uh, doon lang sila sa salas natutulog. Tapos lahat ng laman ng salas ko <laughs> binubuhat. <laughs> Kasi pati mga sopa, inuurong, ganun. Maliit lang kasi yung aking bahay. So ayan, magpapagawa ako dito ng maliit na kwarto na may loft siya. Umpisahan na nila. Ngayon naghuhukay sila ng pang ano sa ano sa sa Poso Negro, sa pag-anuhan ng banyo. Naghuhukay sila doon sa likod kaya naririnig ninyo ma mahangin kasi dito. Tapos yun yung yero, dapat natanggal pala muna nila yun. So yan guys, gusto nyo aabangan ang aking uh, i-upload ng mga video. Ayun, <laughs> nakasilip sila. Oh. Ginagawa doon, nag, ano sila, naghuhukay ng <laughs> naghuhukay sila ng kwan, uh, pag-anuhan ng banyo. And guys, nabulok ang aking tibig. Dati kasi ito ay tibig. Nabulok siya, kaya ayan, tinanggal ko na lang. Ito ang itsura niya ngayon. Ang pagtatayuan ko ng panibagong ano, maliit na bahay. <laughs> Yan. Update ko kayo. Ito, tingnan niyo yung ano, oh. Yan.
Grabe pala ang bigat nito guys. Ang bigat nitong ano na ito, kahoy, tibig. Kaya nahirapan sila. Ilan ang nagbuhat diyan. Tignan nyo mamaya. Ayan guys, <laughs> kinaya. Tinulungan ko na sila. Tignan nyo, <laughs> nagbuhat ako. Ah, pati damit ko, ang dumi-dumi oh.
Okay. Pinawasin mo kapati ah.
Oh.
Asa kayo? Saan?
<laughs> Yung itsura nila oh.
Sino talikod ko? Nabigta lang sa pilay ko.
<laughs>
Okay.
Ano, tutulong pa?
Agtigtigar mo talikod ko.
<laughs> Baba ko muna, tutulong pa. Ah, hindi na daw, kaya na daw nila. Yan.
Yung gaan naman pero pinahirapan mo pa sarili.
<laughs>
Hindi kami, hindi ka, hindi.
Mabigat, puno kasi ng tibig yan. Tapos medyo hilaw pa siya.
Saan?
May, medyo hilaw pa. Itan, itan! Gusto tan! Saan nilalagay?
Yan, sa may butas.
Hindi na kakailangan niyang butas.
Ano makatwala yun?
Ayun. Ay, alhamdulillah. Tapos din, salamat guys. So, tingnan yung kamay ko, nasugat pa yata ako. <laughs> Tapos din.
Kulang ka! Ate no, Swimming pool lang.
<laughs> Tapos, mayroon pang swimming pool, muntik pang malaglag.
Kapag Gordino T V ni. Tumong ka magkaburan ng jet.
<laughs> Mabuti sana kung may tubig yung, <laughs> yung swimming pool.
Ang marpang
<laughs> Ang problema yung swimming pool, walang tubig.
pagpaswakan.
Oh. <laughs> Eh dito din na ano, muntik pang malaglag ang mga paa namin dyan eh. Yan. Ayun yung pinanggalingan niya guys. Oh. Ng puno. Sakit ng kamay ko, nagasgas. Oh. So yun guys, hanggang dito na lamang ulit ang isa kong vlog. Update tayo ulit bukas. Hanggang sa matapos tong ating project. Ayan. Bye-bye guys. Maraming salamat. Doon ginagawa nila doon ay naghuhukay ng ano, yun nga yung kahapon na sinabi ko nga. Naghuhukay para sa C R. And guys, bye-bye. Love you all guys. God bless everyone. Ingat po tayo lagi.